Ang sabi sa Matthew chapter twenty-four, Sister Dinah, makikita natin doon na sa huling panahon ay gagamitin ang pangalan ng ating Panginoon. At maraming mga bulaang propeta. Ibig sabihin, ito yung pagsulpot ng napakaraming ano, mga simbahan, no?
Bulaang pre
Siyempre, kada mangangaral, meron silang kinakatawan ng iglesia o simbahan.
Yes. Sim
Ang pangunahin na po dyan sa Kristyanismo ay ang Roman Catholic Church, meron tayong Methodist, meron tayong Baptist, meron tayong Born Again, meron tayong Mormon, di ba? Meron tayong Iglesia ni Cristo, meron tayong Seventh-day Adventist. At ang sabi ng banal na kasulatan, mga kapatid, sa huling panahon, ito talaga ang mangyayari. Darami ang mga relihiyon. Sa dinami-dami ng mga relihiyong ito, aling iglesia ba ang sa Panginoon? Di ba?
Tatanong mo 'no, saan?
Lahat sila ay nag-aangkin na ang kanilang iglesia ang siyang tunay.
Oo. Ang tunay, totoo.
Opo. Mahalaga po ba na ating malaman kung alin ang tunay na iglesia na itinatag ng Panginoon?
Siya.
At kung ating matuklasan ngayong hapon kung alin ang tunay na iglesia ng Panginoon na itinatag, mahalaga din ba, mga kapatid, na tayo ay maging kaanib nito?
Siyempre.
Pag-aralan po natin. Kaya ihanda po natin ang ating sarili at habang tayo po ay nag-aaral, tayo po ay dumalangin sa Diyos na tayo ay kanyang tutulungan. Ano po ba, una, ang kahulugan ng iglesia? Ayon po sa banal na kasulatan, ang iglesia ay may kahulugang eklesiya. Yan po ang Greek word ng salitang iglesia. At ito, ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay called out, mga tinawagan. Mga tinawagan. Ang sabi po sa aklat ng uh, Unang Pedro two nine, Brother Aaron, pakibasa kung nakikita natin.
Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang ma- makaharing pagsasardote,
Mga hari, batas
Hmm.
bansang banal, bayang pag-aari, pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niya tumawag sa inyo mula sa kadiliman
Hmm.
Sinura me nung nano yang kaya kay kopya ko niya susura ka nung nano yang second.
hanggang sa kanyang um, kagila
Kilalas.
kagila kilalas na kaliwanagan.
Kagilagilalas na kaliwanagan. Ayan, thank you.
Kaliwanagan. <laughs> Masusura kopyan mo na ako
So, meron po binabanggit dito, Sister Geraldine, makikita mo, sabi, kayo.
Datapwat kayo, kayo.
Pagka sinabing kayo, ang tinutukoy nito ay tayo.
Tayo.
No?
Tayo.
Pansinin po ninyo yung napakagandang description o yung pagpapakilala ng Panginoon sa kanyang mga anak. Ang sabi niya, kayo'y isang lahing hirang.
No? Lahing hirang. A chosen race. Hindi lamang po yung mga dugong bughaw, kagaya ng mga Briton, kagaya ng mga sabihin na nating mga matataas na klase ng lahi, yung mga taga-Inglaterra. Hindi lamang po sila ang merong dugong bughaw, mga kapatid. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang tawag sa atin, kabilang tayo sa piniling lahi, a chosen race. Ano ba ang sabi? Isang makaharing pagkasaserdote. No? A royal priesthood. Isang bansang banal, a holy nation. Kung inyo pong titingnan, itong mga taguring ito, unang sinabi ng Diyos sa bansang Israel. Ang bansang Israel na siyang pinili ng Diyos nung una, mga kapatid, ito ang tanging bayan ng Diyos na pinili niya sa dinami-dami ng mga bansa nung unang panahong yon. Ibig sabihin, kapag ka ikaw ay pinili ng Panginoon, ikaw ay espesyal. Ikaw ay mahalaga. Kaya nga ang sabi dito, kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos.
Bansang banal, ba Diyos.
Pero hindi niyo yun? Pag-aari tayo ng Diyos. Kung tayo'y pag-aari ng Diyos, mga kapatid, paano tayo naging pag-aari ng Diyos? Ang sabi dun sa ating pinag-aralan minsan, Sister Rodaline, tayo'y binili ng kanyang mahalagang dugo. Amen?
Amen.
Oo. Paano tayo binili ng kanyang mahalagang dugo? Tayo po'y nasumpa dahil sa kasalanan. At napakalaki po ng ating pagkakautang na ano pat hindi na natin kayang bayaran ang ating ano, pagkakasala. Wala tayong ibang pupuntahan kundi alin? Impyerno. Ngunit ano ang ginawa ng ating Panginoon, Sister Leah? Siya'y bumaba dito sa lupa, isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak, ipinambayad ang kanyang mahal na dugo. So ang sabi ni Pedro, doon sa aklat ng unang Pedro one eighteen, tayo'y binili ng Diyos, hindi ng mga nasisirang ano, pilak at ginto. Tayo'y binili ng Diyos ng kanyang mahalagang dugo, yung dugo ng kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo. So kung tayo po'y binili ng ating Panginoon, hindi na natin pag-aari ang ating sarili ngayon. Sino na po ang nagmamay-ari sa atin? Ang ating Panginoon. Napakagandang katotohanan nun, Brother Carlito. Bandi na katamo po ning Ginoo. At uling bandi na katamo po ning Ginoo, kaluguran na katamo ning Ginoo, special tamo kay Ginoo, dapat ilagay na katamo kay masanting akabilyan. Amen.
Amen.
Ikayupin, nung halimbawa ating ko pong pamangan, uling eyo po buring masira, eyo kakabit ketang lamesa, ale.
<laughs>
O rin yung kakabit? Kakabit yung kayong rep.
Rep, rep.
Ale? Nung ating ko pong maulagang imalan, e amo kabud makasable keng luwal. O karin niya kakabit? Ketang aparador.
Sabi, parado.
Ale, nung ating kong cellphone, den kay sa saliye pang pouch, ale, di na niya pang case. Eh, mamburing patalan kanino pa man. Bakit? Kasi maulagaya. Kaya kayo ya, seliye, malyo. Ale, ing Ginoo makanyan mo naman, ana ng ana ning banal na kasulatan, upang inyong ipahayag ang karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. So tayo po palang mga pag-aari ng Diyos, tayong mga anak ng Diyos, ang tawag sa atin ay mga tinawag. No? Kabilang tayo sa kanyang iglesia na ang ibig sabihin ay mga tinawagan. So, pagkatapos mong malaman ang katotohanan dahil sa aral na iyong tinanggap, no? Tumugon ka dun sa aral, nali- naliwanagan ka. Siyempre, paano ka maliliwanagan kung walang kang maririnig na aral? Pag naliwanagan ka, ha? Aalis ka ngayon dun sa dilim. Tama? Kaya nga ang sabi, tumawag sa inyo mula saan?
Pupunta ka sa liwanag.
Mula sa kadiliman.
Kadiliman.
Namumuhay ka, sa, namumuhay ka dati sa kamalian. Namumuhay ka dati sa uh, kasalanan. Ngayong nakilala mo ang katotohanan, tinawag ka ng Panginoon at kanyang dinala ka saan? Sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan.
Kaliwanag.
So, kapag ka tumugon ka doon, tumugon ako doon, kabilang tayo doon sa kanyang iglesia na ang tawag ay mga tinawagan o called out saints. So mga kapatid, kapag ka tayo tumugon sa ating Panginoon, magiging kabilang tayo sa kanyang tunay na iglesia. Pansinin po ninyo, ito'y representasyon ng ating Panginoong Hesukristo, yung kanyang katawan. Sa pamamagitan po ng uh, makabagong kaparaanan ng teknolohiya, ay inilagay po yung iba't ibang mukha ng mga tao. Ito yung mga taong tinawagan, iba-iba po ang kanilang lahi. Pansinin po ninyo, merong Pilipino dyan, merong Chino dyan, merong Ruso dyan.
Ano ito? Hindi ko na nabasa.
Iba-iba po ang itsura nila. Merong itim, merong puti, merong singkit, may mulagat. Di ba? <laughs> Iba-iba.
Iba-ibang ano.
Yan po yung bumubuo sa mga taong tinawagan ng Diyos. Sila ay naging kabilang ng katawan ni Kristo. Ano po ang sabi? Ano daw ang iglesia? Ang sabi po sa Roma dose, four at singko, ang iglesia ay katawan ni Kristo. So, pansinin po ninyo, kaya nakalagay po dyan yung iba't ibang mga mukha.
Kapag ka tayo po ay tumugon sa panawagan ng Panginoon, tayo ay nagiging kabilang, Sister Rodaline, ng katawan ni Kristo. Ano po ang sabi sa aklat ng Roma, yung nakatala kanina? Sapagkat ang sabi, kung paanong sa isang katawan ay mayroon maraming bahagi. Tingnan po ninyo, iba't iba ang bahagi. At ang mga bahagi ay hindi magkakatulad ang gawain, kaya tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga bahagi na sama-sama sa isa't isa. So kapag ka pala tayo ay tumugon sa pagtawag ng Panginoon, dadalhin niya tayo sa kanyang katawan. Amen? Now, naintindihan po ba ninyo?
Amen.
Saan tayo dadalhin ng Panginoon kapag ka tayo ay tumugon sa kanyang panawagan? Sa kanyang katawan. Okay. So, ano pa ang sabi? Sa Kolosas one eighteen, kung si Kristo ang katawan at ang tawag sa kanyang katawan ay iglesia, ha? Si Kristo, ano siya? Ang sabi dito, siya ang ulo ng katawan. Sino yung ulo? Sino yung ulo? Si Kristo. Sino yung katawan? Ang kanyang iglesia. So, malinaw ngayon mga kapatid, na tayo pong mga tumutugon sa Panginoon, magiging bahagi tayo ng kanyang katawan.
Siya ang ulo ng
At ano ang tawag sa kanyang katawan?
Iglesia.
Iglesia. Sino ang ulo?
Si Kristo.
Si Kristo. Tanong, sa huling pagbabalik ni Jesus, sino ang kanyang dadatnan at ililibing?